Wala doon. Ang lamig, ang lamig. Ang lamig. Hello guys, good morning. Ito ang daily life ko. Holiday ko kasi ngayon sa work. O, tingnan nyo naman, oh. Wala nang arte-arte ngayon sa panahon ngayon. Wala nang arte-arte. Kasi <clears throat> wala na akong oras mag-arte-arte. Tingnan mo naman. Oh. Ano, kasi magpapadumi ako ng aking mga baby boy ngayon. At the same time, wala pa akong agahan ngayon. It's 11, it's already 11 a.m. Kaya pupunta ako dyan sa, habang nagpapadumi ako ng mga baby boy, bubili, kaya nagdala ako ng plastic kasi bibili ako ng gulay. May mga piso-piso na gulay na bibilhan mo doon. Ay, mga baby boy, ang bango-bango ng baby boy ko, bagong ligo kahapon. Ay, wala pala akong tibukoro. Ayokong, wala pala akong tibukoro. Ah, ang bango ng aking mga baby boy. Tingnan mo naman kahapon. Galing ako sa work, pinaliguan ko pa. Grabe talagang busy. Hindi ka na nga makahinga. Oh, Diyos ko, hindi ka na makahinga. Maggagawa ka pa ng kaartehan mo. O, di ba? Wala nang arte-arte talaga ngayon. Sa panahon ngayon, wala nang arte-arte. O, kaya magpapadumi ako ng aking mga baby boy. O, tingnan mo, ang daming, ano, oh, magpapadumi ako ng aking baby boy. Ah, oy, din na baby boy. Kasi, at the same time, nagdala ako ng barya kasi bibili ako ng piso-piso na gulay. Kasi ang sarap magsabaw-sabaw ngayon. Ayun yung piso ko. Ayan, piso. 500 yen. 500 yen sa Philippine money is mga 100, 185 pesos, I think. Ayoko kasi ng... Ayan guys, oh, ang tataba ng mga gulay, yung Chinese cabbage, tapos cabbage, tapos dito naman sa gitna is ano, yung radish, oo, 'di ba? Ito season ngayon kasi winter kasi, ito yung season na gulay, oo. Tapos sa season naman ng summer, iba na naman yun. Kaya wala kang makikitang alugbati ngayon, mga ampalaya. Ang ampalaya, dollar, oo. Kaya ito yung mga gulay ngayon, ang mga, ay nako, ang sarap talaga magsabaw-sabaw ngayon sa panahon ngayon, sa sobrang lamig. At saka, ang ganda ng weather! At ang ganda ko kasi magaling na ang aking ubo. Kaya mamaya, hahataw ako at kakanta ako ng minus one.
<laughs> Kasi hindi pa napuno ang aking mag-minus one na lang ako, mag-karaoke ako sa loob ng bahay. Kaya agahan ko kasi mamaya baka andyan yung panganay ko, baka sisigawan ako. <laughs> Baka biglang darating ang pulis. Alam mo naman dito, oo. Ang tahimik, di ba? Magpapasko na, nakakalungkot, magpapasko na dito. Wala man lang spirit of Christmas. Oh, di ba? Mapapadiba ka na lang. <laughs> Oh, kaya titingin ka lang sa halaman. Tingnan mo sa sobrang lamig, oh, namumuti siya, oh. Parang pa, oh, puting-puti, akala mo may pulbos, oh, di ba? Parang may kunting snow-snow siya. Ayan, oh, puting-puti. Nakikita nyo ba? Na ang nakikita ko, kung hindi nyo nakikita, oh, magsasalamin <laughs> kayo. Parang ako. <laughs> Ay, nako, para maganda ang pakiramdam ko ngayon kasi wala na akong ubo. Oo, kaso nga lang, busy ako sa work ng 3 days, nakakapagod. Tumatawa si Lolo. Kumakanta ako ng I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you. Kailangan pagpapaaraw tayo para hindi tayo uubo. Kahit hindi mo ma-feel na may araw, pero parang magpapaaraw ka pa rin. Oo, at least may nakikita mo yung araw. O, di ba kasi sa sobrang lamig ng panahon, ang pajama ko is dalawa. May pajama ako sa loob kaya hindi ko na-feel ang lamig. Ah, di ba? Ang <laughs> Feliz Navidad, chuk, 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 chuk. Feliz Navidad, chuk, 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 chuk. Feliz Navidad, ah, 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 na, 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 na. I wanna wish you a Merry Christmas. Dito na, bakit tayo maglakad? Kutsi, kutsi. Mag-inhale, exhale muna ako guys ng 16 times before iinom. After that, iinom ka ng maligamgam daw na tubig. O, yan talaga sinusunod ko minsan. Pag sobrang busy na ako, hindi ko masusunod. <laughs> Kaya mag-inhale, exhale ako dito sa harapan ng sunlight. O, di ba? Ayan guys, oh, yung puno. Winter na kasi, wala na siyang dahon. Pero sumisibol na, pasibol naman yung bulaklak. Ayan, oh. Di ba maganda tingnan? Ayan, oh. Hinawakan mo, laglag talaga. Ayan, oh. Oo. Kasi paano na yan? Baka next week wala nang dahon yan. Mag Santa Maria na rin yan. Pero hindi naman mamamatay yung ano. Ganyan lang yan. Nakakalbo lang siya. Mawawala kasi winter kasi.
Halika na, bebe. Marami na tayong gulay at magluluto na tayo. <coughs> Dito ka to guys, sa lugar namin. Hindi naman masyadong probinsya. A little province. Ha? Tapos, ano, ayan oh. Kaya mura ang gulay dito sa amin kasi naglalaan talaga sila ng kunting lupa para magtanim ng halaman. Ganon sila rito. Ilibangan ng mga matatanda kasi pag hindi gumagalaw yung matatanda, pag hindi kumikilos, ay nako, ang mga rayuma. <laughs> Ang rayuma ng mga senior. <laughs> Kaya, ayan oh, hinawakan mo, laglag talaga, ayan oh, oo. Kasi paano na yan, baka next week wala nang dahon yan, mag Santa Maria na rin yan. Pero hindi naman mamamatay yung ano, ganyan lang yan. Nakakalbo lang siya. Mawawala kasi winter kasi. Organic pa mga gulay dito guys kasi walang ano yan, oh, walang fertilizer kasi yung gumagawa yan, mga matatanda na rin. Yung mga senior na wala na silang ano, pang-exercise na lang nila yan. Oo, hindi nung nag-hanap buhay talaga sila, hindi. Yung pang ano na libangan kumbaga. Libangan, oy, dumumi ka na baby boy. Kasi nagugutom na yung mama. Kayo din, walang kain pa, alas 11 na. Baby boy, mama, tararang, I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry... Ano, bakit kumakain kayo ng halaman? Siguro masama ang pakiramdam nitong aking mga baby boy kasi kumakain sila ng halaman. Kaso nga lang, wala na mga halaman ngayon kasi namamatay na, nalalanta na sila dahil ang ganda ng haring araw. Bye! Ang gandang araw. Ah. Ang haring araw ay pampaganda ng ating immune system. Kaya maglakad ka, baby boy. Ang aking mga baby boy ay maglakad. Milky! O, tingnan mo, ang gaganda ng bulaklak. Parang hindi na makikita masyado yung dahon. Puro bulaklak na lang. Wow! Pag tumayo ako dito, be. Pag tumayo ako dito, bagay ba? <laughs> Bagay ba? <laughs> Bagay ba? <laughs> Aray ko.
Ay, may ano siya. Ay, ang ganda. Baka andyan yung may-ari. Titingin ka na ng bukas. Ay, maraming gulay dito. Teka na, bebe. Titingin tayo ng gulay. Oh, marami pang gulay dito, oh. What's this? Ayan, tingnan mo naman yung radish nila, guys. 150 yen lang, oh, ang lalaki. Ayan, oh. Ayan, oh, tingnan niyo, oh. Kaso nga lang, hindi ako bibili kasi mayroon pa doon sa bahay. Malapit na nga mag Santa Maria, eh. Yung radish doon. Tapos may ano pa, oh. May orange. Tapos ano to? Kamuti. May kamuti dito. Piso lang yung kamuti. Tapos gabi. You want gabi? Ayan, oh. May gabi pa. Bibili ako ng kamote at saka gabi. Magsaing ako ng kamote for life. Pero masarap siguro pag maliliit na kamote. Ayan, oh, dito, oh, nakalagay, may libre ng plastic. Kaya gagamitin ko rin to, di ba? Sayang din naman yung plastic ko. Oh, gagamitin ko rin to. Ayan, magkano lang yan, piso yan. Kahit nabubuksan na siya, hindi mo nilagyan ng piso kasi sira daw, ilalagay mo pa rin yung piso dyan. Kasi parang nakakaawa din naman na, siyempre, tinatanim din nila yan, tapos hindi ka rin magbabayad. Oo. Ayan, oh. Diyos ko, piso lang to. Oh. Ilang piraso ba? Ilang tumpok? O, tumpok-tumpok lang. Piso lang pag may time. Oh, ang dami, oh. Piso lang pag may time. Ang sarap kaya to. Favorite ko talaga to, yung gisa-gisa ka. Tapos, oh, tingnan mo, piso lang talaga. Eh, apat na tumpok. Ay, naku, ay, lima pala. Ay, Diyos ko, ang dami. Ibig sabihin, piso lang to kasi nilalagay nila dito. Pag isang kahon, isang ano lang, hindi naman bawat hibla piso. Ayan, oh, piso lang to lahat. Ito, favorite ko talaga to, lagyan ng, pag magnabe kayong sa, dito yung sabaw-sabaw, kung sa atin ba, yung nabe dito sa Japan is tinola. Parang tinutula, iba-ibang klaseng gulay. Tapos, minsan maganda din yung lagyan ng giniling. Ayan, piso ilalagay ko dito. Ayan, piso. Hindi, wala naman nakalagay ito, 200 yen. Eh, wala naman nakalagay na piso. Kaya ilalagay ko dito yung piso. Ayan. Oh, dito 200 yen, pero may ano daw discount na piso na lang yung bulaklak. Organic pa mga gulay dito, guys, kasi walang ano yan, oh, walang fertilizer kasi yung gumagawa yan, mga matatanda na rin. Yung mga senior na wala na silang ano, pang-exercise na lang nila yan. Oo, hindi nung naghanap buhay talaga sila, hindi. Yung pang ano na, libangan, kumbaga. Libangan, oy, dumumi ka na, baby boy. Kasi nagugutom na yung mama. Kayo din, walang kain pa, alas 11 na. Baby boy, mama, tararang, I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry... Ano, bakit kumakain kayo ng halaman? Siguro masama ang pakiramdam nitong aking mga baby boy kasi kumakain sila ng halaman. Kaso nga lang, wala na mga halaman ngayon kasi namamatay na, nalalanta na sila dahil Ah, ang sarap ng black coffee, pero mayroon na akong black coffee pa. Titingnan ko dito, guys. Minsan kasi may naiwan dito na barya. Malay mo kung mayroon, be. Oh, titingin kaya ako, baka may maiwan na Diyos. Minsan kasi may mga barya-barya na natitira, wala pala laman. <laughs> Minsan kasi mayroon, wala pala. Kawawa, Lola, nagdaginot, <laughs> wala man diay barya. <laughs> Minsan kasi nakakita ako ng ano, mga 600 yen yan dyan. O, siguro nakalimutan ko kung saan ko man ibabalik yun, o, di ba? Kaya sa akin na lang yun, o, di ba? Pang Merry Christmas, di ba? Wala pala ngayon, kawawa ang lola. <laughs> Tingnan mo guys, oh, ito, alugbati to, oh, nag-Santa Maria na siya. <laughs> Nag-Santa Maria ng alugbati kasi pag winter talaga, mamamatay talaga yung mga yan. Kahit anong dilig mo pa ng ano yan, kahit dinidiligan mo pa yan, malalanta talaga yan, parang pag-ibig. Oo, parang pag-ibig yan. Pag magtagal, malalanta talaga, <laughs> charot. Bakit na napunta na naman sa pag-ibig? Halika na dito, bebe! <laughs> Sana, sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Ay! Alaala ka na lang, tigil-tigilan mo dyan. Ay, ang ganda ng halaman, oh. Ang ganda. Ano na siya, palaya na siya. Pa Santa Maria na rin yung dahon, pero ang gandang tingnan. Ayun, oh. Paghili din ako nito, guys. Ayun, piso lang to, suha. Oh, suha, di ba? Ilalagay ko dito. Ayan, piso. Tapos, mas masarap siguro yung kamote na maliliit o malalaki, no? Maliliit na lang bibilhin ko kasi kumakain ng aking mga baby. Ay, parang sira, ayoko. Parang kumakain ng aking mga baby boy ng mga kamote. Kamote at saka saging, favorite nila. Ito na lang maliliit. O, 2 piso na to. Tapos ito, gabi. O, di ba, piso-piso lang talaga. Gabi, akala mo, wala nakatingin dyan. Mayroon nakatingin dyan, kaya kailangan tingnan nyo kung paano ako magbabayad. Ito yung gabi, para namang tingi-tingi na to. Parang aliliit. Eh, ito. Ay, ito, tatlo. 300 yen. O, paano pag magbabayad ka niyan? Ito. May 300 yen kaya ako? Ayan, dito ka na ayan, o. 300 yen. O, di ba? Ang dami mo nang bibiling gulay dito mo ilalagay. Akala mo walang may-ari dyan. Nakatingin yan. May mga video-video yan. Kaya, one, two, three. O, ayan, di ba? May piso pa akong sobra. Pero lahal ng isa, oh. Naghalhal ng isa, kaya nainitan. Kasi pure buyag, pure buyag talaga kadong. Pure buyag talaga ang aking baby boy. Ayun. Isa naghalhal na. Naghalhal na.
Kaon pa more, lamon pa more. <laughs> Kining cabbage kay ba, oh, ang lalaki, ang tataba pa, oh. Lami kay ni kamangon sa gabi <laughs> ba. Lami kay kamangon pero wa man siya mukamang diri oy. Oo, pasit ni kamang nimo eh, di pa ka kaabot sa balay na anay pulis sa gilid nimo ay naku, wag na, wag ka na mangarap na mga mang. Ako na ng banana loves ang aking kamangon. <laughs> Kamangon jud. Kahit mangukit pa ka, wala, wala nang pag-asa. Wala nang pag-asa ang mga senior. Mga baby senior. Bye guys. Thank you for watching. Uuwi na ako kasi magluluto pa ako. Ang dami kong nabiling gulay, yung di ba? Sa halaga ng 400 yen. Oo. 400 yen is mga 180 pesos lang. Ang dami ko na nabili. Ito gulay piso lang talaga. Di ba nakikita niyo kanina kaya? Thank you for watching. Bye! Ang ganda ng panahon. Parang ako. <laughs> Parang ako. Oo. Thank you for watching. Please like and share and subscribe. Para naman kayo ma-update sa aking mga bagong pictures. O sige, sige, bebe. O, bye. Thank you for watching. Sana naman ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Kakalungkot naman yan. Uy. <laughs> Feliz Navidad na lang. Favorite ko talaga. Feliz Navidad. Mamaya magkakaraoke ako, kakanta ako ng I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Masaya ako kasi nakabili ako ng gulay. <laughs> Pero gutom na gutom na talaga ang inyong lola. Kaya uuwi na ako. Bye! Thank you for watching. Please like and share and subscribe. Bye! I love you all. Merry Christmas. Merry Christmas talaga.